Mahangin dito sa loob ko, no. Nice ag lamisa, guys, oh. Nice color. Dito na lang ako dadaan. Diba? Nice. You know. Nice ilang chair. Nice color. Kung saan-saan ako dumaan. Kasi pasok na ako, guys. Hello, may bird. Hello, bird. Hello, bird. Hello, bird. Habulin ko ang bird. Lumipad. You know, nag-walking ang bird. <laughs> Yan, nag-walking ang bird, guys. Hello, hello. Ayan. Nag-walking siya. Pasok. <laughs> Pasok sa car. Na, lumipad. Dito na ako. Ay, hindi ko mahuli ang bird. Aray. Diyos ko, Lord. Paandar na ako, guys. Dito ako. Hindi makita. Ay, uwi na ako, guys. Hiningal ako. Sa loob na ako, guys. Uy, may dumaan. Ganda ng kalangitan. Puno ng clouds. Oh. Uuwi na ako, no. Mamaya balikan ko na lang yung alaga ko. Tatawag lang yun sa bahay. Dito ako, ang daming sasakyan, maraming naglalaro, guys. Oh, mukhang mayroon na namang namumuong ulan. Namumuong ulan. Ito yung palagi niyong nakikita. Kasi palagi nga akong nandito. Doon, maganda din yan dyan, guys. Diba? Yan yung soccer field nila. Malamig ang simoy ng hangin dahil nagdi-December na. <laughs> Sabay ganun. Ako ay nandito, nagda-drive ng padahan-dahan. Dahan-dahan, pero sige-sige lang.